Yon, ang suha. <laughs> Ang dami naming suha. Ayan, oh. Ang daming bunga ng suha namin, hindi ko kayang bilangin. Ayan, oh. Mababa. Madami siyang binunga ngayon. Ito ay pangatlong pamumunga ng suha namin. Pero ngayon, ang dami talaga niyang bunga. Marami pang nalaglag sa kanya. Ayan, oh. Nandun pa sa taas. Sa loob ang lalaki. Ayun, oh. Sa loob ang lalaki, oh. Ayan. Ayun. Ayun pa. Kita niyo yung aking ano, laki. <laughs> Yung ano natin, potos. Ang potos natin hanggang doon na sa loob. Ayan, ang dami, oh. Ayan pa, oh. Madami siyang bunga ngayon. Ang ating Lucban, suha. Ang laki na, no? Ang dami niyang bunga sa loob. Nandun pa sa kataas-taasan. Ang dami talaga niyang bunga. Yan ang ating suha. Update tayo sa ating mga suha or Lucban. Yung iba tawag diyan Lucban eh. Lucban Davao. Ayan, Lucban Davao. Pero ganda ng bunga na nasa loob, parang bumbilya. Ang ganda, no? Malaki siya. Oh, ayan pa, mababa na. Mababa lang siya, abot ko yan, ah. Mababa lang niya, ah. Yun ang laki. Ayun, ang laki. At saka ito, ang laki. Ay, ang dami talaga. Grabe na itich.